Hi, we are the RangeBand.
Hi, my name is M C.
Phoebe!
Alan.
Ever.
Saan yung trabaho nyo at uh, ilang taon na kayo dito sa Israel?
Ako dito ako sa Tel Aviv nagtatrabaho at five years na ako dito sa Israel.
Me, I'm working for six years here, Tel Aviv din.
Working in Ramat Gan, fifteen years.
Ako, Tel Aviv, three years, three years. Haifa, six years.
All Tel Aviv, seven years.
Sa mga nangyayari ngayon, siyempre nasa gera tayo ngayon. Ano masasabi nyo sa security ninyo ngayon as a O F W dito sa Israel?
Sa lahat ng gerang naranasan ko dito sa Israel, ito na siguro yung pinaka nag-worry ako. Kasi siyempre, uh, three fronts ang nilalabanan ng Israel. Ang delikado is baka pag sumali ang Iran, uwian na tayo. <laughs> So sana hindi matuloy.
Ako naman dahil nandito tayo sa Central, uh, medyo kampante ako sa security ko rito eh kasi nasa gitna tayo.
Matapos.
So, so yun ang pinagpapasalamat ko na dito tayo sa Central.
Uh.
Pero syempre hindi pa rin maiwasang mag-worry para sa mga kasama natin, mga kababayan natin at, at mga Hudyo na nasa parte kung saan mas malala ang sitwasyon. So sana matapos na tong gera.
Hindi, for me siguro security, it's still, kasi nasa center ako. So sa ngayon, medyo kampante pa din. Pero at the same time, uh, iba pa rin yung pakiramdam pag sunod-sunod kasi yung pumapasok na racket dito.
Oo.
Hindi mo kasi expected na parang before, hindi ganong kalakas. Pero ngayon, almost every day. So, kailangan naming um, magpatuloy o kaya gawin natin parang normal. Even if it's not normal, it's still we're going to continue kung ano yung dapat namin gawin on a daily basis.
yes.
Okay, ad- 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 additional. Pero buti na lang na meron tayong Iron Dome dito sa Israel. Kaya kahit papano, safe pa rin.
Exactly.
ninety percent, eighty percent safe pa rin ang Israel.
Exactly.
Dahil sa Iron Dome. Pero kung wala yun, yun sigur sigurado wala.
Durog na tayo.
Durog tayo.
So guys, di ba kayo natatakot sa mga nangyayari ngayon?
Natatakot. Natatakot. Natatakot.
Siyempre, natatakot.
pero...
No, gera yan eh. Kasi oh. ang war, wala naman wala naman pinipili Yan eh.
panalo. Walang panalo.
Tsaka ano yan, hindi hindi sinasabi na porkit ang naglalaban is Hamas tsaka Israel, exempted na mga foreigner. So, Mm, so worry pa rin na madamay.
damay-damay.
Pero tama nga yung sinabi nila P B na nasa sentro tayo, kaya medyo safe tayo. Ang mahirap yung mga nasa border.
Mm-mm. Sana safe sila palagi.
Yun ang mahirap.
Sabi, nag-uumpisa pa lang eh.
Sa Haifa.
Sa ah, Sa north siya.
Haifa, nag-uumpisa pa lang kami.
Oh.
Pero marami-rami na rin kami natanggap. Pero may Iron Dome naman.
Hindi, pa, by, by land, by land, mahirap, mahirap talagang i pasukin ng Israel. Yun ang pinakamaganda. Kumbaga, kampante kami dito sa Israel kasi yung defense dito talagang mahirap.
sa oh. Solid.
so,
Kumbaga, ang bansang Israel gawa sa giyera, kaya safe. Safe siya, pero susunod pa rin kung anong sasabihin ng I D F.
Yeah.
Kailangan mag-iingat pa rin.
Ingat pa rin.
Ma-i-recommend nyo ba Ang Israel sa mga future na nag-a-apply dito?
Oo naman.
one hundred percent.
Kasi ano, sa awa ng Diyos talaga ang daming pinagbago ng buhay mula nang nagpunta dito sa Israel. Biblically, ito ay land of milk and honey. Kaya totoong totoo yun, mapapatunayan natin lahat yan na O F W. So, Israel pa rin tayo kahit anong mangyari. Yes!
We stand for Israel.
Yeah.
Yes, we stand for Israel.
Yan.
We are inviting everybody po despite of this war. We are still performing. At sa lahat po ng gustong mag-celebrate, open for booking po ang RangeBand only in Israel, Tel Aviv. M R T every Fridays pa rin po tayo.
Yes.
M R T, M R T.
M R T.
We're still living normal dito sa Israel.
Slowly back to normal.
Yo.
We're getting back to normal. Yay!
Kahit kahit may ano, kahit may gera ngayon dito ang mga Pilipino, kailangan pa rin natin i, i magkaroon ng enjoy enjoyment para sa sarili natin para
Enjoy. Tanggal stress.
Yes.
yan.
Exactly. Especially sa line of work talaga nating mga caregivers, sobrang stressful dahil obligasyon natin ng mga alaga natin. So, why not every day offs naman mag-enjoy naman tayo, di ba? Para matanggal ang stress.
Ganun pa, ayaw mo magkwento.
Ang ano dyan?
Eh,
Artista ako ngayon. Ano ka ba?
Ayan.
<laughs>
Kami siya.